Morning ho. Maglilinis lang po. Maintenance, sir. Maglinis lang ho. Pwede? Ito naman, di namamansin. Suplado. Oy, oy, oh. Ah. Ah. Oh, okay ka na. Bakit? Ba't? Ah! Eh kaya naman pala hindi ka makahinga eh. Nagpalaki ka ng ganyan sa ilong mo eh. Oh. Hindi ka pa rin makahinga.
Tiyak magugustuhan niyo ito.
Chicken!
Chicken?
Chicken!
Tama-tama. Mapapalaban tayo mamaya sa sayawan. <laughs>
Sa akin, isang buo.
Ako, isang buo din.
Hop, siyempre, panganay, dalawa sa akin. <laughs>
Kain.
Pambira, lugi kami.
Pambira, lagi ka lang lamang eh.
Bakit ay malaki ko? Ano magagawa nyo?
Tama na, tama na. Huwag na kayong magreklamo. Bawat isa sa inyo, tigalawang fried chicken.
O ano pa hinihintay natin? Hop! Yeah! Nay, nasan yung chicken?
Fried chicken din yan ah.
Huh?
Sige na. Ano ba? Kumuha na kayo. Kumain na kayo.
Paano kami mabubusog dyan?
Ay, huwag na kayo magreklamo. Grasya yan ng Diyos. Sige, hala, kain, kain. Kumain kayo. Kain. Mm. Mm.
Nay, paano kayo? Kawawa naman kayo. Itigisa na lang tayo.
Ay, huwag na anak. Meron na kami.
Etong para sa amin.
<laughs>
Eh?
Yan ang chicken! Yan ang chicken!
Tay?
Yan.
Tay, Nay, hindi kaya maimpacho kayo?
Anong may bacho? Hindi ba gusto nyo kami lumaki? Huwag na kayo magreklamo. Right, honey?
Right, honey.
Love you.
I love you too.
Huh? Matalim ba yan? Pwede bang pantuli yan sa'yo?
Ha? Pantuli? Ha?
May lahi ka bang panday? Oy, bakulaw! Anong hinahanap mo riyan, saging? Bibigyan kita ng partida. Lapit, lapit, lapit.
Walang hiya ka! Sa akin na ngayon yung reward!
Yes! Tulak, tulak, tulak! Hoy! Ay, dito ko! Oh! Ayun na! Ayun na! Dali! Ay,
Ano? Hinabol ako ng mga masasamang tao. Di bale, magkikita ulit tayo. Payakap muna. Ayan na! Ayan na!
Hoy! Huli dito! Aray, aray! Tara, tara! Ay! Hintayin niyo ako!
Ay, ang apo ko. Salamat at naligtas ng apo ko. Sherlock, maraming salamat sa pagligtas mo sa apo ko. Alam mo, hindi sapat yan eh. Ito ang tarjeta ko, pasyalan mo ako sa opisina.
Mabuhay si Sherlock! Mabuhay! Mabuhay!